Hinagupit ni Bagyong Tino ang Kabisayaan. Hindi pa man nakakabangon mula sa pagkatroma ang maraming mga Cebuano dahil sa Bagyong Odette at Yolanda, Bagyong Tino nanalasa. Napakarami at napakalaking damage ang naibigay nito. Kung ating ikukumpara ang lakas ni Bagyong Tino, Bagyong Odette at Bagyong Yolanda, hindi hamak na mas malakas ang Bagyong Yolanda at Odette ikumpara sa Bagyong Tino. Pero napakalupit din ni Bagyong Tino sapagkat napakaraming ulan ang kanyang ibinigay. At dahil dito, maliban sa mga wasak na mga kabahayan, ay pinasok ng napakaraming tubig kahit na ang mga subdivision, mga evacuation, lampas tao o hanggang liig ang baha. Pahirapan ang gobyerno ng Cebu, Lapu-Lapu, Consolacion at buong probinsya ng Cebu dahil wala ring kuryente. At dahil walang kuryente, mahirap ang tubig. Sa pangyayaring tulad nito, nagtulong-tulong ang mga Cebuano. Hindi lang mga otoridad, kundi maging mga sibilyan ay nagtulong-tulong na rin para magsagawa ng search and rescue dahil nga sa napakatinding baha. Hindi pa man nakakabangon ang Northern Cebu dahil sa lindol na tumama nito nitong nakaraang buwan lamang, umabot ng 6.9 magnitude. Marami sa mga Cebuano na nasa north ay nakatira lamang sa kanilang mga tent. Pero nang humagupit si Bagyong Tino, wala silang choice kundi bumalik sa kanilang mga tahanan kahit na may mga cracks. Marami na ang nag-message sa Usapang Banal at humihingi ng tulong dahil nasaksihan nila ang ating ginawang pamamahagi ng mga ayuda sa mga kababayan natin na nasalanta ng lindol sa North of Cebu. Nakapamahagi tayo ng tulong na ayuda para sa ating mga kababayan sa North of Cebu dahil na rin sa tulong ng ating mga subscribers at followers na mga OFWs. Kahit hindi mga OFWs, kahit na nasa Pilipinas lamang, ay hindi sila nagdalawang isip na magpadala ng kanilang tulong pinansyal para sa ating mga kababayan. At sa pagkakataong ito, tayo-tayo muli ang magtutulungan. Idirekta nating ihatid sa kanila ang kanilang mga kailangan. At sa videong ito, muli ay aking kakapalan ang aking pagmumukha. Wala akong pakialam kung merong mambash sa aking gagawin. Wala rin akong pakialam kung merong mang mag-unfollow sa akin. Sapagkat sa videong ito ay aking muling hinihimok ang aking mga kababayan, subscribers man, Followers, silent viewers o bashers, ihatid natin ang ating mga tulong sa kanila. Ilalagay ko ang aking GCash number sa video ito. Maaari kayong direktang magpadala ng inyong mga tulong pinansyal upang mabigyan naman ng ginhawa ang ating mga kababayan na nasalanta ni Bagyong Tino. Ang number na inyong nakikita sa inyong screen, yan ang ating GCash number. Marami sa ating mga kababayan ang talagang sinalanta ng bagyong ito, maging sa Samar, Leyte at sa iba't ibang bahagi ng Kabisayaan. Pero dahil ang inyong lingkod ay nasa Cebu, naiyak ako, mga kaibigan. Ang larawan na inyong nakikita ay ipinadala ng isa sa ating mga subscribers at followers dito sa Usapang Banal. Dahil ang larawan na inyong nakikita ay bahay na kung saan nadaganan ito ng punong kahoy. At ang masaklap, mga kaibigan, 86 years old na babae ang nakatira sa lugar na iyan. At ang katabing bahay nito ay kanyang kapatid, isa ring senior citizen. Napakahirap ng kanilang sitwasyon ngayon. Nangangailangan sila ng tubig, bigas at kuryente. At kung inyong ipahihintulot, ay baka pwede nating patayuan sila kahit na kubo man lang upang sila ay merong pagkublian. Dahil hanggang ngayon, mga kaibigan, ay wala pang kuryente. At higit sa lahat, lagi pang umuulan sa aming lugar. Kaya talagang napakahirap ng sitwasyon nila. Kaya, mga kaibigan, maaari niyong gamitin ang channel na ito. Utusan niyo ako upang ang inyong mga tulong ay makarating sa ating mga kababayan. Again, wala akong pakialam kung inyo akong i-bash. Ang atin lamang ay makatulong sa ating kapwa. Alam ng kalangitan na malinis ang ating intensyon at lagi akong naniniwala sa talata na nakasulat sa Biblia na matatagpuan sa Book of Acts, chapter 20 verse 35 na nagsasabing, "It is more blessed to give than to receive." At ang inyong mga donation will be properly documented at magkakaroon din tayo ng footage sa ating pamamahagi, hindi upang ipagmayabang, kundi upang iparating sa ating mga donors na ang talagang kanilang tulong ay nakarating sa nangangailangan. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. Ipagdasal natin ang Kabisayaan, ang Cebu at iba't ibang dako ng Pilipinas. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.